Hi everyone! Sa mga kababayan ko po, thank you so much po sa patuloy po ninyong pagtangkilik at pag-view po ng aming reels. Ngayon naman po, may magandang balita kami sa inyo. Sa mga nag-for good na po sa Pilipinas na may hawak pa rin po na residence card pero hindi po makabalik dahil po expired na po, may maganda po tayong pamamaraan po dyan dahil ang ST Travel and Tours po ay magbibigay po sa inyo ng step-by-step na guidance po para po makarecover po natin ang inyong residence cards. As long na mayroon po kayong pamilya po dito na naiwan, and then kung mayroon po kayong valid reason po kung bakit hindi po kayo nakapag-renew ng inyong residence card. Kaya ang lahat na yan, pwede po kayong tumawag sa aming WhatsApp na +34 653 631 500 po sa mga karagdagang impormasyon. Take note po, pwede po kayong makabalik dito kahit expired na po ang inyong residence permit. Sa mga karagdagang impormasyon, mag-message lang din po kayo. Okay? Sa mga undocumented naman po o sa mga may plano pong pumunta po dito at ang inaalala po nila paano kung magiging TNT po sila dito. Okay? Ang mga TNT po dito or mga undocumented po ay nagtatrabaho at naghintay po sila ng 2 years para po makapag-process ng kanilang residence card. Kaya ano pa bang hinihintay po ninyo? Mag-apply na po.